Sige, okay, paano mo napalago yung natitirang 1,125 noong May ng 2020? O, ibalik nyo kami sa araw na yun, yung huling pera nyo. Kore? Uh, sir, ano po yun? Bali, sugal na po kasi wala na po talagang choice. Walang trabaho. Bali, nag-usap po kami ng pamilya kung ano yung pwedeng gawin. Ang target lang po namin, makaraw sa araw-araw. Kasi yung pandemic na yun, laban po talaga. Bali, yung pera, nasisipan po namin noon una, ay hindi mas mabilis siya ibenta. Lako lang po namin mag-ama araw-araw sa initan, lako ng lako. Oo. Oh, oh. Makakabenta po ng 50 pesos, yun, masaya na po. Kumita naman po siya unti-unti, tsaga-tsaga po. Tapos nung habang lumilipas po yung araw, patuloy siyang kumikita. Ah, uh, nagdagdag po kami ng ano, mga Shanghai, mga ganun po yung sa unti-unti pong pagtatabi. Bali, nung lumaki na po siya, na unti-unti ko -unti po pong yung natutunan ko po, po sa pagluluto, na ilabas ko po ng konti. Una, tap-tap lang po siya. Yung go, pa, pa order po, hanggang may nagtiwala po na biglang malakihan yung isa pong may malaking negosyo. in-order Inorderan niya po ako ng party tray pero sa kasamang palad, wala kong oh. budget. Ay! Kasi oh. yung binigyan niya pong tiwala lang sa akin sa order niya pong yun, dinaw niya po ako ng kalahati kasi wala po talaga akong gagastusin. Doon na po siya nagsimula. So magkano? Ah, magkano na? Magkano kinita mo no, nung na nabenta mo yung, yung, party train? Yung order niya pong yun, nasa mahigit po atang 10,000. Oh, so kumita ka ng magkano? Kaling. Mga kumita po ako doon ng mga nasa 3 plus. Ah, 3,000. Mga 30%. Mm -hmm. Oh, Tapos, oh, uh -huh. yung 3,000, ano nang ginawa mo sa P3,000? eh, po tapos eh, nagkaroon po. Doon po nagsimula yung sa pag-post namin. Nagtanong po sila ng kung meron po kaming ganito, ganyan, na pagkain. Eh, mm. alam ko naman po lahat, ang problema nga po sa budget talaga, medyo kailangan eh, iayos niyo po na mabuti. Pinagplanuan po namin ng pamilya, tulong-tulong, sakripisyo. Kada may order po ang nangyayari po, alimbawa po sa natin ng 3,000, may umorder po at kulang. Magpapadown po ulit ng kalahati, eh. itatakbo po ng anak ko sa palengke. Pag-uwi, kagutin, oh. gagayatin ko. Ang nangyari po no, kasi nung no, set, no. yung anak kong babae, nakakapitong balik sa palengke, lakad, no. lalakad lang po talaga. Oh. Sacrifice po ng sobra. oh ngayon, oh. Fast, for, fast forward tayo, tay. Uh, tay. Magkano na ngayon ang kinikita nyo ngayon, kada Man. buwan? Eh, sa ngayon po, depende po sa order. May si share po na rin po, yung kagaya po nung imorder po sa akin ng mas malakihan, yung taga Baguio po, taga bagyo. Nalutuan wow. po, po siya ng 50,000 halaga. Wow! Wow! Ang grabe naman. Grabe, no? May mga angels ang dumating sa buhay niyo. Pupalya kita po, nakadepende na po sa mga o order po at magtitiwala. Tapos may mga nagtiwala na rin po na taga-kababayan natin sa ibang bansa na mga hindi namin po kilala. Doon po ako mas nakilala. Yung mga wow. surprise po. I'm sure so, masarap naman kasi, di ba? Chinky, yung kanyang oh, dito. Oo naman. Oh, oh yung sa Kuya Albert sa 50,000 kumita ka ng mga 15,000 to 20, tama? Opo, opo, opo. Yung po. Less na po yung same sama yung pagod, yung mga noon time na yun kumuha na rin po kasi kami ng helper noon time na kasi walang tulog po yun magdamag tinarbaho mo siya kasi ang lutuan ko po noon time na yun ano eh nagsimula ako isa lang isang lutuan, isang kawali po ganun. Ngayon, po. naging pito na po siya. Pito wow. Kami na yung na yun, sandok, nagka-rider na rin po. Wala, may rider na rin. Wow! Ah, kay Inspire! Oh, uh, ito. Uh, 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 uh. mm, um, ano um, po, tiyagang. Makipisyo. Sige, Kuya Albert, more or less, ah, magkano na nabibenta mo sa isang buwan ngayon? Isang buwan. Bumibenta. Ah, siguro, ma'am, nung una kaming nakapundar ng second hand na motor kasi ito nang inuna na namin pinundar. Mm. Siguro, bumibenta kami nun, ma'am, ng, ano, yan? ng mga 200. Wow. Grabe. Wow. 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 20, thousand, Na, baga, huh? natanggap po namin lahat kasi pero yung pagod talaga hindi siya matatawaran talaga. Oo, oh, I'm sure. Na. po kasi kaya ma ma'am, share ko lang nakaranas kami ito oh, po kayo mag-asawa ng ano, umuulan. Uh, uh. Mula umu ba yan hanggang pa uwi. Tapos pag uwi, luto, tapos deliver pa po namin. Ay, grabe. Ang gulang bumagyan. yung, ano, yung mga, ano, mga rider, palakpakan sa karsada. Bakit? Oh my gosh, oh. Kasi po eh, nakas ng ulan, eh, kailangan namin ma-deliver ng hapon yung ano mga alas dos kami tumatakbo, alas 4 kailangan may deliver yung pagkain. Pa Grabe. paano hindi naman nabasa, hindi nabasa ah, yung mga pagkain? Hindi kami, hindi po kami yung pauwi po nabasa, pero yung pagkain na deliver, hindi naman po. Oh. Oh, Nagkikater na ba kayo? Nagkikater na ba kayo tipong hundreds yung mga kakain? Ganun? Hindi po siya matanggap, ma'am, kasi kailangan po doon ng malaking budget din po sa mga gagamitin. Sa ngayon po, party tray lang, tsaka uh, bilao po. Sige, okay. Oh, best, best, selling product mo ngayon, best selling, uh, Kuya Albert. Ayan. Halos lahat naman po, pero mas ma-order kasi yung ano eh. Uh, halos lahat ng kaldereta, pata. Mm. Mga magkano ang price range uh, kada tray? Magkano? Ano po sa amin, boss, one, one lang, nasa 8 to 10 packs na po yun. Tapos may ah. mga combo rin po kami, combo, nasa ano lang isa, 1, 3, 1, 5, mga ganun po. Apat na klase na po yung iba, tatlo. Pansit, magkano yung pansit pag tray? Sa bilao po, 600 lang po yung bilao medium namin. Pang 8 ah. to 10 na po yun, 10 to 12. mura na yun, mamu, ha? 600 pesos. Mm -hmm. mm -hmm. Tagasan ka? Ano? Albert? Ano po? Parang gaya nalang second pose Cavite. kabite. Sa Cavite lang. Ayan. Pwede. Yung pwede. Ang galing naman. Basta specialty mo, masarap mong luto. Ikaw mismo nagluluto, di ba? Opo, ma'am. Caldereta? Opo. Yan ang best order. Ah, best ah, ito selling. Ito na. Ito na. Selling. Ito ang tanong. Sa loob ng isang taon, magkano naging ipon mo, Kuya Albert? Yung na hmm. ano ko po na sa isang taon, naka-ano po kami ng 180... 1,650. Pero yun po yun, wala na po mo kasi may pundar na po. Grabe. So Yon ano ginawa mo na. sa ipon? Ano ginawa niyo so, sa ipon? Ano ginawa niyo? Ipino na po namin yung ano, yung mga kailangan po sa negosyo, yung ito freezer, yung mga ano na kailangan, tapos nakapundar na rin po ng dalawang lote, yung motor na kailangan po sa negosyo, wow. yung importante po kasi. Napaka-importante po yung motor. Kasi nung ano, lakad lang po talaga araw-araw eh. Oh, nilalakad nyo lang dati. Ngayon, nakamotong oh, na. Oo, nalilayo din po ito. Lakad. Tapos na po kami ng sasakyan pag mag-deliver. Oo. Pero Kung yun, galing... ang, kagandahan gagandahan talaga, guys, ah ito lang. Kuya Alberta, alam mo, hangang-hanga talaga ako. Sa saludo talaga so, ako sa iyo. alam din? mo, Oo. Ang ginagawa kasi ng karamihan ng tao pag kumita, di ba, mabayaran mga pangailangan, tapos pinang enjoy na. Pero ikaw, ang ginawa nyo, nung kumita kayo, di ba, ang ginawa nyo, ginawa niyo ano parang binhi yung pera pinalago niyo muna pinalago 'di ba pinadami niyo muna yeah tama diba? yung nangyari po teh ano nag-usap kami na mag-unahin yung ano yung luho kailangan yung mm -hmm. sa negosyo na kami mag-focus yeah